Lagyan natin ng asin. Parang dalawang pinch ng asin or tatlo. Okay na yan. At naglaga ako ng itlog. Ito, limang piraso. Antayin lang yan hanggang maluto. Ito yung yellow corn nila dito, guys. At ilagay ko siya. Ito lang. Dapat pahinaan yung apoy. Kanina eight. Ngayon, i-four ko. Ito na siya. Antayin siya na ma-sticky. Kaya hininaan ko yung apoy kasi ano siya, ganito. Ayan, sticky na. three minutes lang siya lutuin. Pwede na siya kainin. My favorite. Nilagyan ko ng cheese. At ni-mix ko yung egg na niluto ko. Sarap. Mm. Mm.
Grabe. Sarap.